Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Almo, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manonood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako at ating balikan ang simula ng COVID-19. Ang pandemya ay nagre-redirect dito para sa iba pang gamit, tingnan ang pandemic, disambiguation, at listahan ng mga epidemya at pandemya. Ang pandemya ng COVID-19, na kilala rin bilang pandemya ng coronavirus, ay isang pandaigdigang pandemya ng sakit na coronavirus 2019, COVID-19, na sanhi ng Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus 2, SARS-CoV-2. Ang novel virus ay unang nakilala sa isang outbreak sa Chinese city of Wuhan noong Disyembre taong 2019, at kumalat sa iba pang mga lugar sa Asia at pagkatapos ay sa buong mundo noong unang bahagi ng 2020. Idineklara ng World Health Organization, WHO, ang outbreak na isang Public Health Emergency of International Concern, PHEIC, noong ika-30 ng Enero taong 2020. Tinapos ng WHO ang deklarasyon nito sa PHEIC noong ika-5 ng Mayo taong 2023. Noong ika-29 ng Pebrero taong 2024, ang pandemya ay nagdulot ng 7,031,395 kumpirmadong pagkamatay, na ito ay nasa ikalima sa listahan ng mga pinakanakamamatay na epidemya at pandemya sa kasaysayan. Ang mga sintomas ng COVID-19 ay mula sa asymptomatic hanggang sa nakamamatay, ngunit kadalasang kinabibilangan ng lagnat, namamagang lalamunan, ubo sa gabi, at pagkapagod. Ang paghahatid ng virus ay madalas sa pamamagitan ng mga particle na nasa hangin. Ang mga mutasyon ay gumawa ng maraming mga strain, variant, na may iba't ibang antas ng infectivity at virulence. Ang mga bakuna para sa COVID-19 ay malawakang ipinakalat sa iba't ibang bansa simula noong Disyembre taong 2020, kasama sa mga paggamot ang mga bagong gamot na antiviral at kontrol sa sintomas, kasama sa mga karaniwang hakbang sa pagpapagaan sa panahon ng emerhensyang pampublikong kalusugan ang mga paghihigpit sa paglalakbay, mga pag-lockdown, mga paghihigpit sa negosyo at pagsasara, mga kontrol sa peligro sa lugar ng trabaho, mga mandato ng maskara, mga quarantine, mga sistema ng pagsubok, at pagsubaybay sa kontak ng mga nahawahan.
Ang pandemya ay nagdulot ng matinding panlipunan at pang-ekonomiyang pagkagambala sa buong mundo, kabilang ang pinakamalaking pandaigdigang pag-urong mula noong Great Depression. Ang malawakang kakulangan sa supply, kabilang ang mga kakulangan sa pagkain, ay sanhi ng pagkagambala sa supply chain at panic buying. Ang pagbawas sa aktibidad ng tao ay humantong sa isang hindi pa naganap na pansamantalang pagbaba sa polusyon. Ang mga institusyong pang-edukasyon at mga pampublikong lugar ay bahagyang o ganap na sarado sa maraming hurisdiksyon, at maraming mga kaganapan ang kinansela o ipinagpaliban noong 2020 at 2021. Naging mas karaniwan ang telework para sa mga white-collar na manggagawa habang umuunlad ang pandemya, kumalat ang maling impormasyon sa pamamagitan ng social media at mass media, at tumindi ang tensyon sa politika. Itinaas ng pandemya ang mga isyu ng diskriminasyon sa lahi at heograpiya, pantay na kalusugan, at balanse sa pagitan ng mga kinakailangan sa kalusugan ng publiko at mga karapatan ng individual. Terminolohiya. Karagdagang impormasyon, pagpapangalan sa COVID-19 sa epidemiology. Ang isang pandemya ay tinukoy bilang isang epidemya na nagaganap sa isang napakalawak na lugar, tumatawid sa internasyonal na mga hangganan, at kadalasang nakakaapekto sa isang malaking bilang ng mga tao. Sa panahon ng pandemya ng COVID-19, tulad ng iba pang mga pandemya, ang kahulugan ng terminong ito ay hinamon. Noong unang pagsiklab sa Wuhan, ang virus at sakit ay karaniwang tinutukoy bilang coronavirus, Wuhan coronavirus, ang coronavirus outbreak, at ang Wuhan coronavirus outbreak, na may sakit kung minsan ay tinatawag na Wuhan pneumonia. Noong Enero taong 2020, inirekomenda ng WHO ang 2019 nCoV at 2019 na nCoV acute respiratory disease bilang pansamantalang pangalan para sa virus at sakit sa bawat 2015 na mga internasyonal na alituntunin laban sa paggamit ng mga geographical na lokasyon, HAL, Wuhan, China, mga species ng hayop, o mga grupo ng mga tao sa mga pangalan ng sakit at virus sa bahagi upang maiwasan ang social stigma. Tinatapos ng WHO ang mga opisyal na pangalang COVID-19 at SARS-CoV-2 noong ika-11 ng Pebrero taong 2020. Ipinaliwanag ni Tedros Adhanom Ghebreyesus, CO para sa corona, V para sa virus, D para sa sakit at 19 para noong unang natukoy ang pagsiklab, ika-31 ng Disyembre taong 2019. Ginagamit din ng WHO ang COVID-19 virus at ang virus na responsable para sa COVID-19 sa mga pampublikong komunikasyon.
Pinangalanan ng WHO ang mga variant ng concern at variant ng interes gamit ang mga letrang Greek, ang paunang kasanayan sa pagbibigay ng pangalan sa kanila ayon sa kung saan natukoy ang mga variant. HAL, nagsimula ang Delta bilang Indian variant, ay hindi nakaraniwan. Ang isang mas sistematikong pamamaraan ng pagbibigay ng pangalan ay sumasalamin sa lahi ng pango ng variant. HAL, ang lahi ni Omicron ay B1.1.529, at ginagamit para sa iba pang mga variant. Ang SARS-CoV-2 ay isang virus na malapit na nauugnay sa mga bat coronavirus, pangolin coronavirus, at SARS-CoV. Ang unang kilalang outbreak, ang 2019-2020 COVID-19 outbreak sa mainland China, ay nagsimula sa Wuhan, Hubei, China, noong Disyembre taong 2019. Maraming maagang kaso ang naiugnay sa mga taong bumisita sa Huanan Seafood Wholesale Market doon, ngunit posibleng ang paghahatid ng tao sa tao ay nagsimula ng mas maaga. Ang siyentipikong pinagkasunduan ay ang virus ay malamang na mula sa zoonotic na pinagmulan, mula sa mga paniki o isa pang malapit na nauugnay na mammal. Mga kontrobersya tungkol sa pinagmulan ng virus, kabilang ang teorya ng lab leak, nagpapataas ng geopolitical division, lalo na sa pagitan ng Estados Unidos at China. Ang pinakaunang kilalang nahawa ang tao ay nagkasakit noong ika-1 ng Disyembre taong 2019. Ang individual na iyon ay walang koneksyon sa mas huling wet market cluster. Gayunpaman, ang isang mas naunang kaso ay maaaring naganap noong ika-17 ng Nobyembre. 2/3 ng unang kumpol ng kaso ang naugnay sa merkado. Ang pagsusuri sa molekular na orasan ay nagmumungkahi na ang index case ay malamang na nahawahan sa pagitan ng kalagitnaan ng Oktubre at kalagitnaan ng Nobyembre taong 2019. Ang mga opisyal na bilang ng kaso ay tumutukoy sa bilang ng mga taong nasuri para sa COVID-19 at ang kanilang pagsusuri ay nakumpirmang positibo ayon sa mga opisyal na protocol na karanas man sila o hindi ng sintomas na sakit. Dahil sa epekto ng sampling bias, ang mga pag-aaral na nakakuha ng mas tumpak na numero sa pamamagitan ng extrapolation mula sa isang random na sample ay patuloy na natagpuan na ang kabuoang mga impeksyon ay higit na lumampas sa naiulat na bilang ng kaso. Maraming mga bansa, noong una, ay may opisyal na mga patakaran upang hindi subukan ang mga may banayad lamang na sintomas. Ang pinakamalakas na salik ng panganib para sa malalang sakit ay ang labis na katabaan, mga komplikasyon ng diabetes, mga sakit sa pagkabalisa, at ang kabuoang bilang ng mga kondisyon. Sa panahon ng pagsisimula ng pandemya ng COVID-19, hindi malinaw kung ang mga kabataan ay mas malamang na mahawan, o mas malamang na magkaroon ng mga sintomas at masuri. Nalaman ng isang retrospective cohort na pag-aaral sa China na ang mga bata at matatanda ay may posibilidad na mahawahan.
Sa mas masusing pag-aaral, natuklasan ng mga paunang resulta mula noong ika-9 ng Abril taong 2020 na sa Gangelt, ang sentro ng isang pangunahing cluster ng impeksyon sa Germany, 15% ng sample ng populasyon ang nasubak na positibo para sa mga antibodies. Ang pag-screen para sa COVID-19 sa mga buntis na kababaihan sa New York City, at mga donor ng dugo sa Netherlands, ay nakakita ng mga rate ng positibong pagsusuri sa antibody na nagsasaad ng mas maraming impeksyon kaysa sa iniulat. Ang mga pagtatantya na batay sa seroprevalence ay konserbatibo dahil ipinapakita ng ilang pag-aaral na ang mga taong may banayad na sintomas ay walang nakikitang antibodies. Ang mga paunang pagtatantya ng pangunahing numero ng pagpaparami, R0, para sa COVID-19 noong Enero taong 2020 ay nasa pagitan ng 1.4 at 2.5, ngunit ayon sa kasunod na pagsusuri, maaaring ito ay humigit kumulang 5.7, na may 95% confidence interval na 3.8 hanggang 8.9. Noong Disyembre taong 2021, patuloy na tumaas ang bilang ng mga kaso dahil sa ilang salik, kabilang ang mga bagong variant ng COVID-19. Mula noong Disyembre 28, 282,790,822 individual sa buong mundo ang nakumpirma na nahawahan. Noong ika-14 ng Abril taong 2022, mahigit 500 milyong kaso ang nakumpirma sa buong mundo. Karamihan sa mga kaso ay hindi nakumpirma, kung saan tinatansya ng Institute for Health Metrics and Evaluation ang tunay na bilang ng mga kaso noong unang bahagi ng 2022 na nasa bilyon-bilyon. Kung gusto mo ng mga ganitong video, mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update, i-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga kaalam ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?